Okay guys, gayahin natin ang luto ni Diwatang Siken Joy. Ito, ilublob sa harina. Ganon. At ilagay sa kalaha. Hmm. Isa naman.
Ang
Gayahin natin ang luto ni Diwata.
Tita.
Hindi si Tita, Diwata. Yan.
Tita.
Tita, gusto mo? Luto ni Diwata ang Siken Joy. Siken Joy. <laughs> Oh, luto ang Siken Joy. Teka lang. May isa ka pang order?
Opo. Yung po yung kortina.
Ah, kurtina daw yan dyan.
Ayun po yung kortina.
Oo. Sabi ni Pearl.
Oy, oy.
Yan. Siken Joy. Siken Joy yan, second.
Akala ko bukas pa po makarating.
Ah.
Ah. Kaya ako?
Hmm?
Kaya ako?
Meron dito?
Ha?
Dito?
Ha?
Anong wala ikaw? Ano?
Ano?
Hmm, marami na akong gagawin Siken Joy. Sabi ng Lota ang aking Siken Joy. Okay guys. Luto na ang ating Siken Joy. Ito ang ating Siken Joy. Napakalaki ng Siken Joy. Luto ni Diwata. O ako pala, si Diwata Damulag. Mm, ginagaya natin ang Siken Joy ni Diwata.
Yeah. Tita. Tita.
Yes. Siken Joy ni Diwata.
Ay, ay.
Gaya natin ang Siken Joy ni Diwata.
Luluto tayo ng second joy. Inudnod natin sa harina. Mm. Ganito ang second joy ni Diwata. Kaso lang, ang mantika hindi lumalangoy masyado. Kailangan pala lumangoy. At imudmud natin sa harina. Apo.
Ako yan, ako.
Iyo. Ang second joy. Nakahalintulad kay Diwata. Dagdagan pa natin ng second joy. Second joy, eh, sek, sek, sek. Ang second joy. Ang second joy ni Diwata. Gayahin natin ang second joy ni Diwata.